Dapat mo ba ipahiram ang isang bagay kung hindi naman ito sa'yo? So related po dyan yung aking ibabahaging sulat ngayon sa inyo. Bakit kaya sumulat itong si letter sender at gulong-gulo na daw ang kanyang isip? Hindi siya makapagdesisyon ng tama. Stay tuned! Hello guys! Welcome back again to my YouTube channel. Sa isang sulat na naman po ang aking babasahin at ibabahagi sa inyo. Ano kaya ang pinoproblema nitong ni letter sender? Ano kaya yung gamit na pinahiram niya na hindi naman sa kanya? At bakit hindi niya matanggihan yung taong ito na nanghihiram? So alamin natin sa sulat na kanyang pinadala. Pasok!
Hello po. Please give me some advice. Gulong-gulo na po ako, hindi ko na alam kung ano ang aking gagawing desisyon. Ang papa ko po ay isang OFW at ang mama ko naman po ay isang government employee. Ako po ay may boyfriend 3 years na. Ang pamilya po ni boyfriend, napapadalas po ang panghiram ng sasakyan sa amin tuwing sila ay may lakad. Nagagamit ko po kasi sasakyan tuwing ako ay bumibisita sa bahay ng boyfriend ko. 2 hours po pala ang biyahe from Bulacan to Cavite. Ang papa ko po na siyang nagbabayad monthly ng sasakyan, hindi pa po nakakasakay sa sasakyan na yon dahil siya po ay nasa Kuwait. Naiipit po ako tuwing nanghihiram sa akin ang pamilya ng boyfriend ko ng sasakyan dahil wala naman po akong otoridad na magdesisyon sa sasakyan dahil sasakyan po yun ng mga magulang ko. Nagpapaalam naman po ako sa mama ko at papa ko na hihiramin ng father ni boyfriend ang sasakyan. Pero ang lagi po nilang sinasabi ay huwag dahil mahal ang maintenance ng sasakyan. Dati po, hindi naman nanghihiram ng sasakyan sa amin. Meron naman po silang sasakyan. Not until na bankrupt po ang business ng father ng boyfriend ko. Kaya naibenta po ang mga sasakyan nila. Dati po, nakakahiram naman po ng sasakyan ang magulang ng aking boyfriend sa boyfriend ng ate niya. Yun nga lang, naghiwalay na po yung boyfriend ng ate niya at ang kanyang BF last year. Kaya po this year, sa akin po nanghihiram ng sasakyan ng kanyang mga magulang.
Tuwing nagpupunta po tuloy ako sa bahay ni BF, parang di na po ako welcome kasi hindi ko na sila napapahiram ng sasakyan. Madamot na ba kami kung hindi po kami nagpapahiram ng sasakyan? Please hide my identity po. Salamat! Bakit kasi ikaw ang nagpupunta sa kanila? Siya dapat ang nagpupunta sa inyo. Tsaka di mo naman nga sasakyan yun, bakit mo papahiram? Wala kang responsibilidad sa kanila. Kung magagalit ang BF mo sa'yo, sign na yan na dapat kang lumayo dyan sa pamilya na yan. Bakit kasi ang mga tao nasasanay nang hihiram ng sasakyan? Personal po yan na gamit. Kung walang sasakyan, magtiyagang mag-commute. Gawin mo na din ang ginawa ng boyfriend na ate niya. Hiwalayan mo na yung boyfriend mo. Total, wala rin namang magandang naidudulot. Ikaw pa ang nagpupunta sa bahay nila. Tapos, yung tatay mo nagbabayad ng sasakyan ni hindi pa nakakasakay. Ano ba naman yun? Unang-una, hindi pala sa'yo yung sasakyan. Bakit mo pinapahiram? Lagi ka naman pala sinasabihan na huwag kasi mahal ang maintenance. Sana mas naisip mo yung tatay mo nagpapakahirap bilang isang OFW kesa dyan sa boyfriend mo na pwede namang mag-grab kung may lakad. Siguro maiintindihan mo yung papa mo kapag ikaw na ang nagbabayad ng lahat para sa sasakyan na yan. First and foremost, makipaghiwalay ka na sa boyfriend mo. Solve lahat ang problema mo. Doon pa lang sa part na ikaw ang nag-e-effort pumunta at bumabiyahe sa kanya, eh malaking red flag na yon. Second, yung sasakyan para sa pamilya ninyo, hindi para sa pamilya ng jowa mo. Di mo pa nga alam kung magkakatuluyan ba kayo sa dulo. Kung kaya nila magmaasim sa'yo dahil sa di mo sila napapahiram, believe me, masama mga ugali ng mga yan. Huwag mo nang tangkain makapasok sa pamilya nila. Mag-drive ka na lang palayo habang maaga pa. By law, bawal yan, lalo na at hindi sila ang registered owner ng sasakyan. Kung may mangyayari, makabangga o sila ang mabangga, edi yung tatay mo ang hahabulin nila kasi ang magulang mo ang registered owner nun. Better be true to them than pretending na okay lang at mamihasa, lalo na at kayo naman ang magkakaproblema later on. If they will treat you differently after you say no, then stay away from them because they only nice to you if they can benefit from you.
This is the sign that God gave you. Now it's up to you if in which way you will choose. Choose wisely. Your future family will depend how you choose. But better choose to go away. Hard to be apart in that mind. Huwag ka kasi pupunta sa bahay ng boyfriend mo. Siya dapat ang pupunta sa inyo.
So, ang masasabi ko lamang dito kay letter sender, mali ang iyong ginawa. Hindi mo kailangan ipahiram ang sasakyan kahit na sabihin pa na sa tatay at sa magulang mo ito. Dahil kapag yan ay nadisgrasya, alam mo na kung sino ang hahabulin ng LTO, kundi ang iyong tatay. So, dapat ang mga ganyang bagay ay hindi pinapahiram ng basta-basta dahil nga sensitibo kapag may nangyaring aksidente. At isa pa, dapat hindi ikaw ang nagpupunta sa bahay ng iyong boyfriend. Dapat siya ang lumuluwas para dalawin ka. Dahil dapat lalaki ang pumupunta sa bahay, hindi ang babae. Okay lang paminsan-minsan na pumunta, pero sabihin mo na ikaw lagi ang pupunta doon para dalawin ang iyong boyfriend ay mali. Kailangan kausapin mo ang iyong boyfriend na gano'n ang desisyon ng iyong magulang na hindi na pwedeng hiramin yung sasakyan. So, ang boyfriend mo na lang ang bahalang magsabi noon sa kanyang mga magulang. Sana ay maintindihan ng magulang ng boyfriend mo na talagang hindi basta-basta pinapahiram ang mga ganong bagay. At dapat maintindihan ng iyong boyfriend ang iyong desisyon na gagawin. Kapag hindi ka niya naintindihan at nagalit siya, ibig sabihin nun, hindi ka niya tunay na mahal. Maaaring gusto lang niya kung ano ang meron ka. Hindi talaga siya seryoso sa'yo. Isa pa, mas magandang makisama sa mga in-laws na kasundo mo. Mahirap yung ganyan na dahil lamang sa sasakyan at hindi mo napahiram ay magagalit na sa'yo. Sa tingin ko, mahirap pakisamahan ng mga ganyang tao yung makikitid ang utak. So dito na naman po nagtatapos ang ating letter of the day. Maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay sa aking mga videos. See you again on my next video. Bye! God bless!